Frustration.
Nagmainit ang ulo namin, guys, kasi yung card namin, guys, hindi tinanggap. <laughs> Kaya nakabayad ang lola mo ng daang laki, guys. <laughs> So, kasama ko naman si Kordapyo. Asa niya? Ayun. Nagmoy-moy na yung isang Kordapyo. Ay, si Ruby, guys.
Frustration.
Mang-aaway pa ito sa Lunes, guys. Kaya bumili Ako ng pangpalamig ng ulo, guys.
Abangan.
<laughs> Kaya ang lola nyo, guys, uuwing luhaan kasi nakabayad ako ng 200. Sana hindi na lang pala ako naglagay ng tip, ano?
Kaya nga. Pag yun lang sa food court, ganyan ay oh.
Hindi ko naman alam eh kasi tawag-tawag ka doon, okay naman. <laughs> Kaya Kaya I urgently asked Ruby to call the manager, the supervisor, what etc.
Ako sa Sephora.
to ask for the refund because it's very traumatic, and it's very embarrassing because there's a lot of people watching us, guys, and we don't have money to pay.
There's no
It's been a long, long time, guys. We haven't been here, but now we suddenly have here, but I paid. <laughs>
Never again for your place.
Very, very traumatic, guys. Si Cordapio. Ha? Dire rami sa mangga. Loyal kami sa mangga.
Pero magkami kitang mangga.
Oh.
Kaya ko may pagdagmangga na lang.
Tanawa si Cordapio nagmahay. Ay, Cordapio. Cordapio, unsa man ka nagmahay ka? Nagmahay ka nga wala ka nagmangga? Ha? Murag nagmahay po ning isa. <laughs> Murag nagmahay ning duha ka laki, guys. Nga wala nagmangga. <laughs> Loyal kay Ming Ruby sa mangga, guys.
Kung daan man gud ni punuan sa amoa ani, mangawat ko sa unag mangga.
Si Ruby, guys, lagyan niya ng asin yung punuan ng mangga, guys, para walang makakuha. <laughs> So, yun guys, yung experience namin, guys, very traumatic. <laughs> So, we will ask for refund. <laughs>
We'll do it on Monday.
Ruby is in charge. <laughs> So, yun lang, guys. So, nag-inom kami ng ano ngayon, pang palamig ng mainit na ulo. So, Babush Alligator.